Marami kasing drinks doon.
Hi guys.
May vlogger oh.
Vlogger kami ngayon. Hi kayo, bilis.
Ayan na, sakay na.
Ano ba ito? Ba't may batang yagit?
Sabihin mo sa Monrovia na dumaan.
Ang dumi nga ako. Ay, mag-ubad naman na ako.
Wow! Paano?
Mag-ubad.
Bye-bye. Hi kayo, hi.
Mag-uubad daw siya, nakapanty lang siya.
Re-rating ka doon ni Uwan mamaya, warning.
Hmm? Baka siya paghahasain ko.
Tara na.
Gagahasain daw ako ni Yuan, naka-record. Naka-video ka.
Kill.
Naka-video ka, sige.
Hindi mo pa binlagay yung bag mo doon.
Hello everyone, ever two and ever three.
Gagi si Mike, ganun din yung sapatos.
It's me, you one. Welcome back to my channel, and for today's video,
Dapat hinira mo na yung tsinelas doon. Hindi mo naman sinabi.
for today's video guys, is magsuswimming kami sa clubhouse. So hindi ko namin alam. Charot lang. Marami kami kasama ngayon is lahat ng, ay, hindi naman lahat, most of, mostly. <laughs> Basta mga BIGO host guys, kasama namin ngayong hapon.
Oo na lang, Juan.
Ito pa rin si Rudy.
Dagi, hindi mo binigyan yung tsinelas.
So what's up guys, diba sabi ko kanina magsuswimming, magsuswimming ako. So ngayon, ay magsuswimming ako, hindi lang pala ako, kasama ko si, kasama ko yung mga ano, mga host ng Pamilya Brillante. Pamilya Brillante guys, kung di nyo alam, ito yung family namin or agency namin sa Bigo. Kung ma-, kung willing po kayong mag-join sa Bigo, just P M this ano page, Acrylic Painters GCash, para masali po kayo, maturuan po kayo paano mag-sumali sa Bigo. Ay lang po. So yun, nandito po ako sa ano, sa pool. Hindi ko alam kung gaano kalalim to. Pero sabi nila eight feet daw ang pinakamalalim dito sa part na to. Ito. Dalawang pool to, isa pang, ma-, pang malaki at saka isang pambata. Ayun yung pambata bilog. Then ito pang ano. Start yata is four feet. four feet, pa five feet, then pa eight. Ganun. So yun. Pup-, pupunta niya na ako sa cottage namin. Sa cottage namin. Although wala namang bayad to siguro. Pina-reserve. Pero pina-reserve to naman gabi. Pero wala namang bayad. Wala kaming binayaran dito kahit piso. Papakita ko ngayon sino mga kasama ko dito sa ano, clubhouse. So yun. Ang unang kasama ko is siyempre common na si Kuya D. Pangalawa is Jelu. Andito ka, bagong kasama namin is si Kill, ang dating tomboy. Mm-mm. <laughs> Nag-C R si Mike. Papakita ko sana si Mike sa inyo pa. Nasa C R siya ngayon. So mamaya na lang ba, uh, update ko kaya kung ano mangyari pa sa ano namin, um, swimming namin ngayong araw na to. Hmm.
So, ayun, nandito kami sa kubo. Ayan, medyo maliwanag. So, dito muna kami nag-stay kasi nga, kanina pa kami nasa labas. At pwede naman pala pumasok. Di naman sinasabi ni Julu na pwede na palang pumasok. At siya na lang inaantay. Pero okay lang, nandito naman na kami sa loob. So, ayan, nasa labas na sila. At kukunin nga namin yung ibang gamit. So, wait lang. Vlogger, vlogger.
Mga alak.
Oh, so ito na nga yung gamit namin. Ayan na si Yuan.
Napara ako doon.
Kukunin niya na yung aming gamit.
Ako rin po ba?
Ay, wow!
one, two, three, one, two, three.
Mga alak?
Bisa mo na! Lakad!
One, lapit siya sa muna sa konti.
Hindi ata yan pwede, kuya.
Masyado
Probably lagay na lang sa eco bag yung
May alak yan eh.
So yun guys, dahil nga sabi ko sa kanya,
Kukunin na ba ito yung chichirya?
I'm not sure.
So, ayan. Ayan yung pool. And then, ito si Yuan. Ayan, si Yuan yan. Ayan.
hello guys, again, nandito na naman tayo at meron na naman tayo mga kasama. Ipapakilala ko sila isa-isa sa inyo, no? So guys, dito guys may kasama tayo. Nandito si Ate Jat and Ate Rose. Tapos, dito naman is si Mike. Papakilala ko, papakita ko sa vlog. Pagpapa, mag-hello lang naman siya. Hello, hello ka sa vlog.
Hello?
Okay na yun. Yun, magsiswimming na tayo. Andito si Kuya Butchie, ayun o.
At least may four hundred ako doon.
Magsiswimming na ako. Sasama ko kayo sa swimming. Woo! Rare.